Next ay hapon na po ulit. Alas dos na. Pero testing pa rin tayo. Oh. Ito po magiging spot natin. Oh. Sana po swertehin tayo. Yung mga blessing pa rin sana. Yan po. Sige po, stay tuned lang. Nandito na rin tayo eh. Baka makakaptok na. Sa taas. Di po natin tinamaan. Hindi pa rin po tumama. Ah, tumama yata. Tumama po pala. Kala ko di pa rin tumama. Halos four fingers na po mga kahangin. Oh. Yan po. Medyo maliliit ngayon dito sa spot. Bagong spot po ito. Pero medyo maliliit lang. Pero okay na po. At least may napabaril tayo. Ito po ba? Thank you po. Thank you, thank you. Shout out po pala kay Sandy Boy twenty-three. Tay, shout out po. Mababa pa ang tama. Thank you po, Benamano. Sobrang lalim po. Pag ako mapansin, nangingitim. Hindi po alam kung anong isda yung pinutukan ko na yun.
Kaya lipat muna tayo. Hanap tayo ng ibang spot. Ah, malayo-layo po yung lilipatan natin. Kabilang ilog. Kaya liliban pa po tayong tulay. Ito po ang buhay ng maniniksay. Solo lang po. Kaya ito mga kahangin, tilapia po. Tilapia mga kahangin. Tilapia. Malaki-laki na siya. Five fingers po. Thank you po, thank you. Kaya, pangalawang huli lang po mga kahangin. Wala po tayong makita, madalang lang. Thank you po. Pero mga malaki po siya. Halos magsi six fingers na. Ito po, thank you po. Mga nangingibgib lang po sa tabihan, napapansin natin. Hindi naman basta makita at ang ito. Hindi po yata tinamaan. Ah, tinamaan po pala. Kala ko hindi. Thank you po. Tinamaan. Hmm, baba pa ng tama. Mahahalip na.
Yan po, oh. Pangatlong huli, oh. Pipigtas na siya. Hmm. Pigtas na. Konti na lang. Thank you po. Kuha pa rin natin. Sige po, usod-usod lang tayo ng konti. Gahanap lang po tayo sa mga tabihan. Makakita naman po. Huli natin. Thank you po. Kahapon tatlo, ngayon tatlo lang din po. Salamat po. Kahit pa paano eh, may huli tayo. Uh, shoutout po sa lahat ng maniniksay. Tsaka po sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe po. Tsaka po, puntahan na din natin yung notification bell. Pakipindot na rin po. Like, share. Sige po, salamat po. Subscribe na lang po ng aking channel. Salamat po. Ingat po tayo palagi.